I'm going to Pasir Ris Mall. I have something to buy for my work for today's video.
I used to walk this world alone, searching for
Ya karon mga guys, moadto to moadto ko Pasir Ris. Kay naa koy pangitaon didto nga gamiton nako sa akong trabaho. Dapat karon mga guys, mag-hiking unta ko, may akong plano niya pagmata nako sa buntag. Kusog man kayong uwan, so cancel lang atong hiking mga guys nya. Pasyudad lang sa ata. So mao nang moadto ta og Pasir Ris. Maglaroy-laroy sa ta didto nya naa koy pangitaon mga guys para sa akong trabaho.
All I dream of is your eyes. All I long for is your touch. And darling,
Naog ko diri og dito mga guys kay maniudto ko diri. Nihapit sa ko kadiyot. So usab sa moadto og Pasir Ris.
Inihagis ang bato at panoorin. Lumubog ito hanggang sa pinakamalalim habang hinayaan.
Kaon na ta, way maglangan. Lami ang kinabuhi basta busog tanan.
Nya karon mga guys, padulong na ta og Pasir Ris. Nagulat na ako sa train mga guys. So mga guys, naa na ta diri Pasir Ris mga guys. Tapos ako pa pangitaon tong tindahan nga akong adtuon mga guys. Kay naa didto ang akong paliton nga para sa akong trabaho. Diri man daw sa Pasir Ris Mall. So nakita na nako ang Pasir Ris Mall diri mga guys. Saad ko mga guys. Napunta man ko didto sa bus interchange. Nausab na diri mga guys. Nindot na kaayo ilang bus interchange diri. Last na akong abi. Dili pa man ingani ilang bus interchange niya kani Pasir Mall. Pasir Ris Mall wala pa ni. Nasa iba daghang mga kananan mga guys.
Nausab na gyud diri sa Pasir Ris, mga guys. So nanagi mall diri. Kay bantay mo atong dako kay bakante sa diri. So karon mall na. So dugay-dugay na diay kung wala kabalik diri. Actually, mga guys, nakita na ako sa gawas lang ah, sa signboard. Nay nakabutang Jollibee. So may Jollibee na diri sa Pasir Ris. Diri sa Pasir Ris Mall. Nasa diri mga Japan. Daghan, mga guys, daghan sa mga kananan. Kaso lang nakakaon ako dito og paniudto sa Bidok kay abi nako og walay makan-an diri kay lisod man kan-an diri sa una, mga guys, kay gamay ra kaayo mga kan-anan. Karon daghan na kaayo. Bad bad news, mga guys, kay ini ang akong agi ari nga akong paliton walay stock, mga guys. Orderon pa daw nila. Kay nahadlok mo ko mo order sa sa online, mga guys, kasi pag-abot ba dili mao yung size. So ang at buhaton na lang karon, mga guys, kay coffee time naman, mangita na nako kapihan diri kung asa ko makakape.
Sometimes I wish that I could freeze the picture
See next episode.
and save it from the funny tree.